Presyong bagsak presyo talaga na mapapawaw ka sa sobrang mura at mapapamura ka dahil sa sobrang mura.
Yes po. Mura.
Ito sa ngayon, magkano ito? Ano bang unit ito?
Ito is, ito po is Redmi four A, nasa halagang one thousand four hundred ninety-nine. Pero ngayon po is ibibigay po natin po siya ng nine hundred ninety-nine na lang po.
Ito po, ito ma'am, nine hundred ninety-nine nine.
Yes po, nine hundred ninety-nine na lang siya.
Aba.
Ayan.
Ayan, oh, ayan. Aba, oo nga. Oh. Ayun na si Papansin T V, tsaka sila kay, tsaka si Sir.
Diba? Ayan sila.
Hello! Dito kami sa bodega
<laughs>
Ni Ninong.
ni Ninong.
Mga bundle.
Ito na ha.
Yes. one thousand six hundred ninety-nine with freebies at saka is itong tablet na sa halagang three thousand four hundred ninety-nine, isang tablet, isang unit, isang Oppo eight three seven with keypad na din po yan.
Ito talaga. Ayan.
Ganyan po si Ninong magbagsak presyo. May freebies pa. Ninong freebies.
Ninong.
Uh, June one po yung piso deals po natin. Opo.
Pipila na kayo. Ito, napakamura na ha.
Yes.
Lalong-lalo na ito ngayon ha. one thousand four hundred ninety-nine ngayon.
ninety-nine. Pero ngayon, nine hundred ninety-nine na lang po.
nine hundred na pa. Saan kayo makakakita? Dito lang kay Ninong.
Yes. Bodega ni Ninong. Ini-invite ko po kayong pumunta ulit dito sa June one sa Bodega ni Ninong. Dito lang po yan sa Taytay New Public Market po, Block one, stall number thirty-two.
Yan, makikita niyo mismo yung New Taytay Public Market. Ayan siya, oh. Tatawid lang tayo dito kabiyahe. Ayun, oh. Tatawid tayo dito. Didiretso. At, ayan. So, may hagdan dito kabiyahe, oh. One, one, two, three, four. And then, uh, makikita niyo na agad. So, ito may mga pasilyo sa dito. May makikita kayong pasilyo. So, lalakarin niyo lang po. And then, may makikita kayo ditong uh, reloading station. Yan. And then, pagpasok niyan, makikita niyo na dito yung bodega ni uh, Ninong. Ayan, oh. Ayan yung bodega ni Ninong. So, katabi lang siya nitong mga nagtitinda ng damit at itong uh, reloading station. Papasok lang tayo dito at makikita na natin itong kanilang uh, ano, shop, yung bodega ni Ninong. Ayan, oh. Yan, bodega ni Ninong, Block one, stall number thirty-two, bagong palengke ng Taytay Rizal. At yan ang mag-assist sa atin, si Ma'am. Mga kabiyahe, uh, magandang araw sa inyo lahat. Uh, nandito po ako ngayon sa isang bagong bilihan ng mga murang cellphone dito sa may uh, Taytay New Public Market. Makikita natin sa ating likuran dito yung uh, bodega ni Ninong.
So uh, dito kabiyahe, makikita natin dito yung kanilang mga available na mga items na cellphone na mura lang at ito ay may mga freebies pa. At ipapakita ko sa inyo dito yung mga cellphone nila na swak sa inyong bulsa kabiyahe. Tara, samahan niyo ako kabiyahe at ating tingnan yung kanilang mga available na mga cellphone dito na binebenta na mas mura lang. Ayan o. So uh, located sila dito kabiyahe sa may uh, bandang ground floor nitong New Taytay Public Market. Aming available dito kabiyahe, makikita nyo na halos sa uh, may mga freebies silang uh, available na tinitinda dito. Isa sa ating uh, tatanungin dito si Ma'am Paila. Siya yung naka, ano dito, nagbabantay sa bodega ni Ninong. So may tatanong lang tayo sa kanya tungkol dito sa kanilang mga nakasale na item sa may bodega ni Ninong.
Balik ngayon lang po.
Ngayon lang.
Opo, soft opening po natin ngayon.
Tapos yung grand opening.
Ang grand opening po natin is sa uh, June one, twenty twenty-four. May kapiso deals po tayo doon. Mamimili po kami sa twenty percent po na unang makakarating. Bibigyan po natin sila ng ano, piso deals.
Tapos ito ma'am, itong bodega ni Ninong, bagsak presyo ng gadget, saan matatagpuan ito?
Yes po. Dito lang po yan sa New Public Market, Taytay Rizal po. Block one, stall number thirty-two.
Nagbubukas kayo, anong oras? Ano?
Nagbubukas po kami ng seven A M hanggang eight P M po ng gabi.
Monday to Sunday po.
Araw-araw na po yan, everyday.
Ma'am, kagaya nito, may tanong ko, no?
Yes.
Meron kayong super sale Units na bundle, three thousand one hundred ninety-nine.
Bundle. Yes.
Ano ba ang kakaiba rito? May mga freebies ba? Ano ba, ma'am?
Yes po, ito po siya. Kung eh, ito pong bundle namin, isang Y fifty-five at saka isang eight three seven, may free ka ng keypad at saka isang ganito.
Aba, ang dami palang free.
Yes. Ito po yung free.
Sa halagang three one nine nine.
Sa halagang three thousand one hundred ninety-nine.
Ito, isang tat... Ito lahat, ito?
Yes po, may freebies ka po na dalawa po.
Ayan.
Mamimili ka lang po dyan.
Ah, mamimili dito.
Yes po, opo.
Basta dalawa po. Okay.
Pag bibili po kayo ng isang items, mayroon na po kayong freebies kahit alin po dito yung gusto nyong makuha. Kahit isa lang items po na phone yung bibili mo.
Bali, nagkakalaga ng three thousand.
Ito is three thousand one hundred ninety-nine bundle.
Aba. Ngayon po, ma'am, eh, ano to, mga brand new ba ito?
Opo. Yes po, lahat po tayo brand new.
Ma'am, kagaya nitong cellphone nyo po, ano naman po ang mga warranty ho po yan?
Meron po tayong warranty po dito na one month warranty po.
One, one warranty. Ano pa, ma'am, yung iba rito, ma'am, na maipakikita niyo, ma'am?
Yes. Pasok po kayo sa loob.
Okay, sige, ma'am.
Yes.
Pasok tayo, ha? Nandito tayo ngayon sa Taytay Rizal.
Yes.
Napakaganda ngayon.
Sa bodega ni Ninong.
Nino. Sige, kay Bodega ni Ninong.
Yes po.
Sige, ma'am, ikaw na mga mag-introduce kung ano ang mag- saan tayo mauna.
Yes po. Mayroon po tayo ditong Redmi A two Plus, three gig RAM, sixty-four gig. Mayroon, uh, nasa halagang three thousand one hundred ninety-nine na po yan. Pero may freebies pong dalawang, dalawang item na freebies.
Ah, ano yung dalawang item na yun?
Pwede po sa speaker, pwedeng headphone, pwedeng mini fan, pwedeng uh, stand ng phone. Yes po.
Ano pa yung iba doon? Kagaya ito.
Katulad po nitong latest po natin na Oppo A eighteen, nasa halagang three thousand six hundred ninety-nine na lang din po.
sixty-four gig yan.
Yes po. May freebies na rin po lahat ng kukunin yung item sa amin.
La? Yan.
Yes.
Tapos dito naman sa baba, ano ito?
Dito naman po,
Ito yung Smart eight nyo.
yes po. Smart eight po, one twenty-eight gig, nasa three thousand seven hundred ninety-nine na lang po yan.
Aba, dati, talagang mataas naman talaga ang presyo yan.
Yes. At saka ang, ang maganda po sa amin dito is nagbibigay po kami ng freebies.
Iyo.
Hindi na po yung nagtatapos.
Kayo, sir, baka may katanungan kayo.
Ah, yung pinaka ano dito, ma'am, pinakamurang binibenta ngayon na cellphone.
Yes. Mayroon po tayong ditong one thousand six hundred ninety-nine na lang po. May freebies na din po.
Lahat na po yan.
Opo, lahat na po ito maiuwi nyo.
Ayan, may speaker.
Y thirty-five,
Yes.
Pang ano,
Yeah, Y fifty-five po na Vivo.
Vivo. Y fifty-five, Vivo.
Yes.
May freebie pa.
May free na din po siyang phone stand at saka isang speaker.
Aba,
Bundle.
Galing, ano?
napakamura. Oh, mura, mura ba?
Yes. At saka ito pong, mayroon tayo po ditong
Ito yung Spark Pro.
tablet.
ano, Spark Pro tablet, new generation. May kasama na siyang Oppo A eighty-three. At saka free na po itong keypad.
Aba, aba, meron ano.
Yes.
Kano po yan?
Ayan, four thousand.
Nasa halagang four thousand four hundred ninety-nine na lang po yan.
Tapos yung warranty rin ito.
Parehas din po. One month warranty din po sa lahat ng unit.
Ang ganda naman. Oh. Ang dami pala rito pagpipilian.
Yes. Mayroon din po tayong mababang presyo po ng tablet.
Aba, ito naman tablet.
Eto. Para po ito sa mga bata po. three thousand four hundred ninety-nine po, isang tablet, isang unit na Y fifty-five at saka isang keypad. Free na din po yun. Swak na swak sa budget.
Ang dami pala rito.
Yes.
Kaya pasyal na kayo. Alin pa dyan, ma'am? Sige.
Tulad po nitong, mayroon po tayong ditong ano, bundle po. Isang Smart eight, isang Spark Go, isang A three S, nasa halagang nine thousand three hundred ninety-nine na lang din po.
Tatlo na po yan.
Tatlo na po itong lahat. May previous na din po ito sila.
Oo.
Lahat.
Pare magkakahalaga rin na magkaano.
Ayan. Murang-mura na po yan.
Murang-mura.
Yes.
Oh, tapos ma'am, ano pa yung mga ano rito?
Dito naman po tayo sa, meron po tayong ditong Spark Go twenty twenty-four na sa halagang three thousand two hundred ninety-nine na lang din po. With freebies na din po yan lahat.
sixty-four gig naman siya.
Yes po, sixty-four G B.
Meron kayo rito, ma'am, five G.
Lahat po ito five G.
Ay, lahat ito five G.
Oo.
Naku, mas maganda kasi yung iba kasi four G lang.
Oo. Ang mga four G po natin is yung ano, yung mga, mga unang unit tulad nitong eight three seven.
Yan ha, five G yan ha. Aba. Yun. Yan, ano naman yan? Yan yung mga
Oppo eight three seven, nasa halagang one thousand five hundred ninety-nine na lang po.
four G.
Yes po.
Magkano ulit?
one thousand five hundred ninety-nine.
Para makita ito.
Yes po.
Napakamura lang oh.
May freebies po yan na dalawa.
Aba, oh, ayun na oh.
Yes.
two thousand nine hundred ba? Ngayon, one thousand six hundred ninety.
ninety-nine. Ngayon, one thousand five hundred ninety-nine.
Tapos dito, Sunday. O five hundred, dito nakalagay.
Yes po.
Baka malugi ka, ma'am. Kasi naka, ang nakalagay, one thousand six hundred ninety-nine.
one thousand five hundred. Hindi po. Bodega sale po tayo, sir. Yes po, bodega sale.
Bodega sale, ano pa ang hahanapin nyo? Saan ulit ito matatagpuan?
Dito lang po yan sa Taytay New Public Market po. Block one.
Soft opening ngayon, ha?
Yes po.
Ang grand opening, yan, saan?
Sa June one po. Mayroon po tayong piso deals sa mystery box nilalagay. May mga unit na po yun nilalagay sa mystery box.
Aba, yan, nagla-live din kayo, ma'am.
Piso deals. Yes po.
Ano ba, ma'am, ang pitch nyo? Para malaman na rin sa Facebook.
Ito po, si Bodega ni Ninong.
Ninino.
Yes po, paki-follow na lang po ang Bodega ni Ninong page.
Anong oras naman kayo nagla-live?
Bale, magla-live po tayo ng gabi, seven P M hanggang nine P M.
Kaya panawagan ka ulit para mag-follow sa'yo.
Yes po. Um, magla-live po kami, everyday po yan, sa seven P M hanggang nine P M po sa Bodega ni Ninong po sa page na.
Tapos ito naman, ma'am, mayroon pa kayo rito, one hundred ninety-nine.
Yes, one thousand nine hundred ninety-nine po sa Oppo A eighty-three.
Ano to, five G?
Yes po. May freebies din po itong dalawang ano, items.
Pero inyo, ito na ha, halos makikita nyo, mga five G na ito ha.
Yes.
Hindi na tulad ng iba, four G. Kakaiba. May AMOLED screen na rin kayo, ma'am.
Mm. Meron po din mga latest po doon sa ano, kabila, pero mamaya na lang.
Ah, okay, sige, dito muna tayo.
May previous po yan, ma'am, no?
Meron na, lahat na po ito, mayroong freebies, speakers, sa headphones, kung ano man ang gusto nila, pwede rin mini fan, stand phone.
Lahat, lahat to.
Yes.
Okay. Tapos dito naman.
Ito naman po.
Yan.
Smart Kids po ito. Maganda po ito sa mga bata kasi may mga games na po itong naka-installed sa loob.
Ilang gig naman yan?
Sa ito naman siya is nasa Uh, three, uh, one thousand seven hundred ninety-nine na lang po with freebies po ito.
five G pa, oh.
Yes.
Magkano ulit ito?
one thousand seven hundred ninety-nine. one seven ninety-nine na lang. Yes.
Mura naman.
May freebies na din po itong dalawang items.
Pero eh, halos lahat pala ito ha, may mga freebies ito.
Yes. Pero mas mura kung kukunin mo itong bundle. Kasi may cellphone ka na, may tablet ka na, may keypad ka pa.
Ayun.
Nasa halagang three thousand four hundred ninety-nine na lang.
Ito, sinasabi na ni ma'am.
Yes.
E seventy. Ano naman ito ma'am, yung mga nasa baba? Ito yung mga, ito yung mga keypad.
A seventy. Ito po, keypad po ito.
Ano yan? Mga ano yan?
Ito po ang keypad po natin is sa halagang three hundred ninety-nine na lang din po.
three hundred ninety-nine, double SIM card?
Opo. Yes, double SIM card.
Wow.
May battery na, charger, headset.
Anong tatak ng ano na yan?
Samsung, may Nokia.
Oo.
Yes.
Oh, tapos may mga charger na yan.
Oh, back up phone.
Yes.
Aba.
Brand new pa po ito. Brand new.
Brand new.
Back up phone,
Magkano ulit?
three hundred ninety-nine.
Aba.
Nag-wholesale din po tayo.
Aba, yun, yung mga reseller ha.
Yes.
Yung mga gusto, yung may mga gusto naman dito, yung mga ito, ito.
Oh, may bawas din po yan. Mag-message lang po sa page ng Bodega ni Ninong.
Yan ang kagandahan rito.
Yes.
Ito naman, maliban pala rito sa mga gadget, meron pa pala kayong mga speaker dito.
Yes, meron din po tayong speaker dito.
Ito ma'am.
Ito pong Kuku is na, nasa ano po siya, one thousand na lang.
Oo.
May kasama po siyang U S B na free.
Aba.
At saka microphone po. One month warranty.
Yung U S B na three, ilang gig naman yun?
Yes. four gig po. May free na din po yung kanta na two fifty song. Ay, yes.
Aba, ang ganda. Magkano ulit yan, ma'am?
one thousand na lang po.
Ano rin naman ang warranty yan?
One month warranty din po tayo dyan.
Ayun.
Ito naman po yung bestseller natin ay karaoke box.
Ito, ngayon.
Opo, meron din po itong free na wireless mic at saka may wire din po na mic.
Aba, wow.
Nasa halagang one thousand nine hundred ninety-nine na lang din po yan.
Wireless na.
Yes.
Ayun, ang gaganda talaga.
May free din po yan na U S B with song.
Pakiulit po ulit, ma'am, kung saan ulit matatagpuan para hindi mo makalimutan.
Dito lang po yan sa Taytay New Public Market po.
Tapos, ang page niyo sa Facebook.
Bodega ni Ninong.
Tapos, magla-live kayo.
seven P M hanggang nine P M.
Yan si ma'am.
Araw-araw.
Dito pa tayo, ma'am.
Yes.
Ayan, oh, marami pa may mga
Marami ito.
Eto, yes.
O, ito.
Eto po yung mga sale natin. one thousand nine hundred ninety-nine, isang unit A eighty-three, may kasamang freebies na dalawa. Headphones at saka phone stand. Pwede rin mo rin palitan siya ng speaker.
Ah, kung gusto mo, mamimili ka lang.
Yes, kung oo, mamimili ka lang kung anong gusto mong freebies na kukunin mo.
Ay, ang dami pa pala rito.
Yun yung kagandahan dyan. Okay.
Sige, ma'am. Dito naman tayo sa kabila, ha? Okay. Halika, dito naman tayo, ma'am, sa kabila. Ito yung mga ano mo.
I-flex ko din po sir yung nine hundred ninety-nine na ano, second hand.
Opo, opo.
nine
Oo, oo.
Lahat po, ilubos-lubosin na
nine nine.
Lahat, lahat yan.
natin.
O dito, maglabas ka rito, yung mga ano mo. Ito. May iPhone din kayo? Wala pa? Meron na.
Wala pa.
O, sige, sige. Ilabas mo lang.
Ito yung mga latest.
Yan.
Ay, sorry. Sige, ilabas mo dyan, ma'am, para ano.
Yun, oh, yung mga ano, bigatin.
Sige yan, ma'am.
Sige, labas niyo lang muna po.
Sige, ah.
A seven. Oh, yun, ito yung
Oh, dito.
Ah, meron na. Ano ba yung ano doon?
Yan ang mga opo.
nine hundred ninety-nine na lang.
Pero sa June one, uh, June one to June five, nakasale kami.
Oo, yun yung pinaka-grand opening.
Yan, yung pupunta namin, yan ano namin sa ano.
Kaya naka-promo ako ng uh, mula June one four nine nine lang.
Sige, mamaya na natin isusunod yan. Pagka itatanong na lang namin, dito kami sa ano. Ma'am, ito ba yung mga affordable na talagang presyong bagsak presyo talaga na mapapawaw ka sa sobrang mura at mapapamura ka dahil sa sobrang mura?
Yes po. Mura.
Ito sa ngayon, magkano ito? Ano bang unit ito?
Ito is, ito po is Redmi four A, nasa halagang one thousand four hundred ninety-nine. Pero ngayon po is ibibigay po natin po siya ng nine hundred ninety-nine na lang po.
Ito po, ito ma'am, nine hundred ninety-nine nine.
Yes po, nine hundred ninety-nine na lang siya.
Aba, grabe.
Ang dating presyo po is one thousand four hundred ninety-nine.
Yung nine hundred ninety-nine hanggang kailan ba yan? Kasi nagpo-promo kayo eh.
Yes, hanggang June five po yan.
June five.
Yes, babalik po yan sa one five.
Oo, babalik daw sa one five.
Oh, so ngayon po yan is nasa one, uh, nine hundred ninety-nine na lang ngayon.
Ito, ang dadami nito.
Yes.
Ito pala, mga second hand na ano pala, pero original ito.
Uh, yes, ba second hand. Yes po, original.
Ito, yan, para original ito, para sa pagkakaalam nyo, para hindi na kayo malito, ito mga second hand ito.
Second hand itong nakabalot.
Pero wala nang mga freebies ito, ma'am.
Mayroon din.
Meron pa rin.
Nagbibigay din tayo ng freebies dito.
nine hundred ninety-nine, may freebies pa rin ito.
Opo, lahat po ng items.
Yung
Yes, mayroon.
Iyan.
warranty po nito po.
Ito naman, kagaya nito.
Mayroon po din, may warranty din po itong one month warranty din po.
Aba, saan ka naman ito, ma'am?
Oo. Ang linaw po ng camera niya, oh.
Kakakita. Ayun.
Ayan.
Ayan. Oh, ayan. Aba, oo nga. Ayun na, si Papansin T V, tsaka sila kay, tsaka si Sir.
Diba? Ayan sila.
Hello!
<laughs>
Dito kami sa bodega ni Ninong.
Ni Ninong. Ayan na.
Pero ngayon, yung ninang ko, yung nagdi-dream mo. Ayan. Oh, ay, pero lang yan si ano. Ito second hand, oh, sixteen gig.
Yes, second hand.
Saan pa? Ano yung pinakamataas nyo?
Pero makikinis pa po ito.
Ano yung pinakamataas?
Parehas po siya.
Ah, puro parehas lang.
Isang model po yan, no?
Yes, eh, isang model po yan.
Ah, ang nine hundred ninety-nine talaga.
nine hundred ninety-nine na lang. Yes.
Dito naman tayo, ma'am.
Budget meet ta- talaga.
Medyo sa kasosyalan naman tayo, ma'am, ha?
Yes.
Medyo, saan tayo mag-uumpisa? O, dito.
Ito po yung mga latest natin. Ito po yung S twenty-three Plus. I, galing po ito sa Itel. Ito po yung latest natin ngayon. Napa-curves po ito.
Ito rin, brand new po ito.
Yes po, brand new.
Ilang gig ito? sixteen gig.
Ito is nasa two fifty-six gig, sixteen RAM. Nasa halagang seven thousand six hundred ninety-nine.
Ano ba ito? May SIM card? May SIM card din.
Mayroon din. Dual SIM din yan.
Ayun, S D card na siya.
Yes.
Yan ang kagandahan naman. Ito naman.
Ito po yung Pova five. Galing po ito sa Tecno. Nasa halagang six thousand nine hundred ninety-nine na lang din po.
Ilang gig siya? two five.
two fifty-six din po.
Nako.
Yes.
Built-in, ano yan? two five six.
Yes.
two five six.
Nako.
Yung memory niya po.
two fifty-six.
Yun na ngayon.
two fifty-six,
two fifty-six talaga.
sixteen RAM po yung ano niya.
sixteen.
Yes, sixteen RAM, two fifty-six gig.
Oo.
R S four po, galing po sa Itel. Nasa halagang seven thousand four hundred ninety-nine with freebies na po tayo sa lahat ng items po, ha.
Ito matindi.
Anong ibig sabihin ng lahat ng item? Saan ang pre-previous yan?
Freebies, ito po, la, ganito rin. Yung mga speaker, mini fan, headphones, may libre na po sila lahat ng items na bibilhin.
Ito matindi. twenty-four G B, two five six.
Yes po.
Grabe oh.
Ito is two five six, six, uh, twenty-four RAM, twenty-four gig RAM, two five six.
Sale ngayon yan, sale.
Sale ngayon tong seven thousand four hundred.
Pero pag, pag hindi mag-sale, magkano yan?
seven thousand nine hundred ninety-nine.
Ngayon,
R S four. Ngayon po is seven thousand four hundred ninety-nine na lang.
ayun. Ito naman, Note thirty, no?
Yes. Note thirty, galing po ito sa Infinix, nasa halagang six thousand nine hundred ninety-nine na lang din po. sixteen gig RAM, two fifty-six G B. Yes.
Tapos ang mga previous, napakarami. Ano pa ma'am, ang mga meron pa kayo?
Marami po tayong freebies.
Sige ma'am, kung ano pa, samantalay na natin habang nandito tayo.
Okay, meron po tayo ditong mga Redmi nine A, ganito po siya.
Ano to, second hand din.
Second hand din po yan. Sa malalaki na po ito. Ito po is sixty-four gig po.
sixty-four gig.
Yes.
Itong sixty-four gig nyo naman, magkano po yan?
Nasa halagang two thousand three hundred na lang din po.
two thousand, sa ngayon araw lang na ito hanggang ano.
Yes, hanggang June five na lang. Oo, hanggang opening.
Tapos pag nag-ano ito, two thousand, babalik sa two thousand six hundred ninety-nine.
Opo.
Oh, ang ganda nito ah.
two thousand three hundred na lang din.
Ano to, may kasamang charger o ito na lang talaga?
Yan na lang din po. At saka may freebies din po yan kasi.
Ayan.
Yes.
Ayun.
Sobrang mura na po yan. Budget na budget.
Napakamura. Oo nga, dito talaga.
Swak na swak po yan sa budget.
Ayun, ang dami talaga silang...
Yes. Yan po yung mga sample dito sa loob, yung nasa labas.
Ayun. Yan. Yan, imbitahin mo kami doon. Ma'am, doon ka lang ma'am. Imbitahin mo ulit kami ha.
Yes po. Ini-invite ko po kayong pumunta sa grand opening po namin sa June one, twenty twenty-four, seven A M po hanggang nine P M, eight P M ng gabi.
Pero ngayong araw na to, tuloy-tuloy, bukas po yan.
Tuloy-tuloy. Yes po, soft opening po.
Tapos doon sa grand opening,
Pero sa, sa grand opening po, may mga piso deals po tayo sa twenty percent po na unang makakapunta.
doon sa magla-live kayo, anong oras kayo magla-live?
Yes po. Magla-live po tayo ng seven P M hanggang nine P M po ng gabi.
Yan, si ma'am.
Yes.
Ano pa ma'am ang pagmamalaki ng bodega ni Ninong?
Ni Nino. Okay.
Ano pa ang meron pa talaga, yung mga pangdiinan talaga dyan?
Sige, ilabas niyo na lahat-lahat po para
Ilabas nyo na ma'am. Ha?
Yes, yung mga mura po natin.
Ayun.
Ito.
Yan, talagang inilabas na. Ito yung mga bundle talaga ha.
Mga bundle.
Ayun.
yan yung mga
Ito na ha.
Yes. one thousand six hundred ninety-nine with freebies at saka itong tablet na sa halagang three thousand four hundred ninety-nine, isang tablet, isang unit, isang Oppo eight three seven with keypad na din po yan.
Ito talaga. Yan.
Ganyan po si Ninong magbagsak presyo. May freebies pa.
okay.
Ninong freebies.
Ninong na Ninong.
Wala ibang December, Pasko, talagang oh, Ninong na.
Yes.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Marami po tayong pamigay.
Sugod na kayo dito sa Taytay ha.
Yan.
Lalong-lalo na yung piso.
Deals po. Sa June one po yung
Iyan.
June one.
piso deals po natin.
Yan, pipila na kayo.
Opo.
Ito, napakamura na ha.
Yes.
Lalong-lalo na ito ngayon ha. one thousand four hundred ninety-nine ngayon.
ninety-nine. Pero ngayon, nine hundred ninety-nine na lang po.
nine hundred na pa. Saan kayo makakakita? Dito lang kay Ninong.
Yes.
Bugitihan ni
Bodega ni Ninong.
Ayun. Maraming maraming salamat ha.
Okay po. Thank you.
Ma'am, huling Ano na lang ma'am kung ano ang masasabi mo, mag-invite ka.
Sige, ini-invite ko po kayong pumunta ulit dito sa June one sa Bodega ni Ninong. Dito lang po yan sa Taytay New Public Market po, Block one, stall number thirty-two.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Yes po.
Ha? Mula kay
Araw-araw po tayong nandito, wala pong sarado.
Mula kay Papansin T V.
Lakay Adventure.
Nick T V.
Thank you po.
Okay, welcome.
Salamat.